Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kamahal-mahalang puso ni Jesus, tulungan mo akong maipasimoy ang iyong kabanguhan saan man ako magtungo. Lunurin mo ang aking kaluluwa sa iyong diwa at buhay. Pasukin mo at sakuping lubos ang aking puso nang ikaw ang suminag sa buong buhay ko. Sumilang ka sa akin at sa pamamagitan ko'y madama ka ng bawat kaluluwang aking makakaugnay. Hayaan mo silang tumingala at ikaw lamang ang kanilang mamasdan at sambahin. Tulungan mo akong maipahayag kita, hindi lamang sa paraan ng pagsasalita, kundi sa banal na pamumuhay, sa kapangyarihan ng mga kapuri-puring gawain at mga buhay ng katotohanang umaapaw sa puso kong umiibig na tanging ikaw lamang ang naghahari. Sa wakas ay muli kong isinasamo sa iyo, o mahal na puso ni Jesus. Kaawaan mo pong lahat kami. Kamahal-mahalang Birheng Maria, Ina ng saklolo ng lahat ng Kristiyano, tulungan mong matanggap ko ang biyayang makalago sa pag-ibig at palaging makapagtawad sa ngalan ng Panginoon, iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang YouTube channel ni Brother Ruel Apro, isang CCC, Catholic Content Creator. Gamit ang Catechism of the Catholic Church. Kaya po, ito ay para lamang sa mga Catholic Christian community. Kaya, simulan na po natin ang ating catechism.
Oh, save ka na ba? Ang pinanggalingan ng pagsira sa mga imahen at sagradong larawan sa kasalukuyan ay dating Katolikong pari na si Martin Luther, Zwingli at John Calvin. Subalit, ang mas nakakatakot ay ang nabuong turo mula sa kanila, ang once save, always save. Ligtas ka na ba sa pamamagitan lamang ng pananampalataya ayon sa kanila? Kaya nga, ang unang tanong ng mga kapatid nating humiwalay sa simbahang itinatag ng Panginoon ay, ligtas ka na ba? O, oh, save ka na ba?
Ano ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa kaligtasan? Isang lalaking may tungkulin sa bayan ang nagtanong kay Jesus, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo na ang mga utos. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang papatay. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi. Igalang mo ang iyong ama't ina." At sumagot siya, "Ang lahat pong iyay tinutupad ko na mula pa sa pagkabata." Nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat ng iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Ngunit nalungkot ang lalaki nang marinig ito, sapagkat siya'y napakayaman. Itinanong ng mayaman sa Diyos ang pinakamahalagang katanungan sa buong sanlibutan. 10 utos naman ang una niyang tinuran, at hindi, sumampalataya ka at ligtas ka na. Minsan, ang Diyos ay patungo sa Jerusalem. May isang tao na nagtanong tungkol sa kaligtasan. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya ay nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. May isang nagtanong sa kanya, "Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas?" Sinabi niya, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok, ngunit hindi makapapasok. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti lang ang nakasusumpong niyon." Pagsikapan, ibig sabihin, may gagawin. Kaya, ano ang sinagot ng eskriba sa tanong na napakahalaga? May eskribang lumapit kay Jesus upang siya ay subukin. "Guro," aniya, "ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon?"
Tumugon siya, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo yan at mabubuhay ka. Sa araw ng paghuhukom, hindi sapat ang pananampalataya kapag tayo ay humarap na sa Kanya. Darating ang Anak ng Tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, "Halika kayo mga pinagpala ng aking ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan." Sasagot ang mga matuwid, "Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy? O kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw?" Sasabihin ng hari, "Sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa." Kailangan ng gawa na udyok ng pag-ibig, sapagkat maging ang mga demonyo na walang pag-ibig ay sumasampalataya at nananalig. Sumasampalataya ka sa isang Diyos, hindi ba? Mabuti yan. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin at nangangatal pa. Magkasama ang gawa at pananampalataya, sapagkat tulad ng katawan, patay ito kung walang kaluluwa. Mga kapatid, ano ang mapapala ng isang tao kung sabihin man niyang siya ay may pananampalataya, ngunit hindi naman niya pinatutunayan sa gawa?
Maililigtas ba siya ng gayong pananampalataya? Halimbawa, ang isang kapatid ay walang maisuot at walang makain. Kung sabihin ng isa sa inyo, "Patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog," ngunit hindi naman siya binibigyan ng kanyang kailangan, may mabuti bang maidudulot sa kanya iyon? Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa.
Salvation is not a one-time event but a lifelong commitment. Hindi ito instant o automatic, kaya kailangan nating mag-cooperate. Nakamtan natin ang binhi ng kaligtasan noong tayo ay binyagan. Subalit, ang buto o binhi ng halaman ay kailangang alagaan upang ito ay mapakinabangan. Gaya din ng ating kaluluwa na nakalaan sa buhay na walang hanggan. Kaya, ang salita ng Diyos ay huwag natin kaligtaan. Gayon din ang kanyang kamahal-mahalang dugo at katawan. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. At muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang aking katanungan, nagsisimba ka pa ba? Sanctity is a lifetime journey at hindi totoo ang eternal security. Malinaw ang paalala ng banal na kasulatan tungkol sa kaligtasan. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Ayon naman sa Catechism of the Catholic Church number 161 hanggang 162, ang pagsampalataya kay Kristo Jesus at doon sa nagsugo sa Kanya sa ating ikaliligtas ay kailangan para sa kaligtasan. Yayamang kung walang pananampalataya, ay di makapagbibigay lugod sa Diyos at maging anak niya. Walang sino mang magiging banal kung wala iyon. Walang magkakamit ng buhay na walang hanggan na di nananatili sa pananampalataya hanggang wakas. Ang pananampalataya ay isang libreng kaloob na ibinibigay ng Diyos sa tao. Ang biyayang ito na walang kahulilip ay maaaring mawala sa atin. Pinaalalahanan ni San Pablo si Timoteo hinggil dito. Ipaglaban ang mabuting pakikibaka. Ingatan ang pananampalataya at ang matuwid na budhi. May mga ilan na dahil na sa di pagtanggap dito ay nawalan ng pananampalataya.
Upang mabuhay, umunlad at manatili hanggang wakas sa pananampalataya, dapat ingatan ito sa tulong ng salita ng Diyos. Dapat hingin sa Panginoon na dagdagan ito. Dapat kumilos ng dahil sa pag-ibig. Alalayan ito sa tulong ng pag-asa at nakaugat sa pananampalataya ng simbahan.